Luha, pawis, ulan, init. Yung mita ba, dilis, bakakon. Dagat siya. Mo ni pangabuhi sa mandaragat guys. Laban lang yun. Para lang ito palit bugas. Huwag susuko. Bahala sumusuka. Laban pa rin. Para may pambili ng bigas. Ulam, walang problema. Marami. Oh, sayang. Shout out pala sa San Carlos City, taga San Carlos. What's up yo? Di na mabangbang. Tao guys, oh. 50 million viewers. Parang Christmas tree. Minsan nila ako makita sa video guys sa dagat kasi taga-video kasi ako. Ganda tong ano guys, ihawin. Panit. Okay. Bahala na matagan, basta't ulam. Oh, hanggang matapos. Hindi basta-basta trabaho ng mandaragat guys. Luha, pawis, ulan, init. Puro laban pa rin. Alang-alang sa pamilya. Biruin mo guys, taga San Carlos City ako, naabot ako dito sa Bayawan City para lang maghanap buhay. Na halos lahat ng trabaho guys, papasukin. Agay, para sa pamilya, nataga na. Normal lang yan matagaan guys. Kung sa boxer pa, walang boxer na hindi matamaan. Di ba Don?
Totoo yan.
Oo. Kung Muay Thai ka, walang Muay Thai na hindi natamaan. Dito sa Mandaragat, ha, hindi mo maiwasan mataga ka talaga sa ano, sa kawil. Yung gamit ko guys, ano lang, 15 pirasong kawil.
Parang Christmas tree. Pag nakabinta kami na ano guys, kami taga-taas dito, pag nakabinta kami ng 35,000, may papremyo kaming bigas sa amo namin. Pero pag 25,000, binta namin, kalahati. Yung mga pakura guys, yung mga bangka sakay namin, pag nakabinta sila ng 60,000, isang sako rin. So maganda yung patakaran sa ano, boss namin. Okay. Woo. Tapon na to. Diyan. Okay, thank you so much. Pa-share, like guys, follow. Paano din sa YouTube channel ko, pa-subscribe. Pegado Vlog 0.9 YouTube channel natin. Thank you so much. Okay na.